Yan, kung inyo napapansin mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan, malamang magtatanong ka sa iyong kaisipan sa mga oras na ito, lalo na kung hindi mo alam ang mga kasagutan, bakit ba dumadami ang bagyo? Bakit nga ba nagkakaroon ng lindol? Bakit nga ba nagkakaroon ng kagutom? Bakit nga ba nagpapatayan ang mga tao? Well, kung nagbabasa ka ng banal na kasulatan, pag-aralan mo diyan sa banal na kasulatan kung saan dahil sa kasalanan. Subalit nung nagkasala ang tao, anong pag-asa natin? Meron, walang iba, kundi yung pangako ng ating Panginoong Hesus. Bilang ikaw na tumanggap sa pamumuhay na kung saan tumanggap sa kaligtasan na ginawa ng ating Panginoong Hesus doon sa pagkapako niya sa krus at muling nabuhay at umakyat sa langit na nangako na siya ay muling babalik upang ikaw at ako na tumanggap at sumampalataya at sumunod sa kanyang mga kautusan, magkakaroon ng pag-asa sa buhay na walang hanggan at manirahan doon sa kalangitan. Subalit, ano nga bang dapat natin ipaghahanda sa ating mga sarili? Kaya samahan niyo ako sa mga oras na ito sa ating pong pag-aaral. Bago tayo nagpatuloy, atin munang hilingin ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng pananalangin. Tayo manalangin. Dakila po namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, dumudulog po kami sa inyo sa mga oras na ito na kami inyong samahan sa aming pong pag-aaral. Mangyari ang Banal na Espiritu nawa ang siya manguna sa amin at bigyan kami ng katalinuhan at pagkaunawa mula sa makikinig at manunood. Pagpalain niyo po kami at ipagpatawad ang aming mga kasalanan na gawa. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus na siya aming pong tagapagligtas. Amen. Ayan. Alam niyo po, sa buhay natin ito, alam natin na tayo hahantong sa kamatayan kung hindi man tayo madadatnan ng ating Panginoong Hesus na buhay. Pero ano nga bang sabi ng banal na kasulatan na kung saan may katuruan sa bawat sa atin at konektado ito habang tayo nag-aantay sa ating Panginoong Hesus? Lalo na kung ikaw ay tinatawag na isang Kristiyano. Okay po? Kaya kung akin pong bubuksan o atin pong buksan ang atin pong mga banal na kasulatan sa mga oras na ito, na kung saan ito po'y nasa aklat ng Mateo chapter 3 verse 1 hanggang verse 12 po mga kapatid. Ito po yung buhay ni Juan na taga-bautismo na kung saan habang inaantay niya ang isang tunay na tagapagligtas. Well, alam na siguro niyo kung kayo nagbabasa ng Biblia, makikita niyo diyan na sa inyo pong Biblia ay ito yung panahon na kung saan ang ating Panginoong Hesus ay malapit ng babautismuhan ni Juan na taga-bautismo. Subalit, bago mangyari ito, ang gawain ni Juan sa buhay niya ay napakahalaga. Ito ang kanyang gawain. Buklatin natin ang ating banal na kasulatan. Sabi po dito, nang mga araw na iyon ay dumating si Juan na taga-bautismo na nangangaral sa ilang ng Judea na nagsasabi, "Magsisisi kayo, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit, sapagkat siya'y tinutukoy ko'y sa pamamagitan ni Propeta Isaias ng kanyang sabihin." Dito mo makikita mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan at sa lahat ng mga minamahal kong nanonood sa mga oras na ito. Salamat dahil nandito ka sa ating channel. Ano po? Dito natin makikita na kung saan Ang buhay ni Juan na taga-bautismo ay talagang inilaan niya sa gawain. At ang kanyang gawain ay magpapahayag o ihahanda ang isang daanan ng tagapagligtas, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. At bilang siya na kung saan naghahanda sa daanan ng ating Panginoong Hesus, ang kanyang inihahanda, una ay ang kanyang sarili, pangalawa, ang mga taong nakapaligid sa kanya. Okay po? At kung inyo pong makikita dito, ay atin pong makikita na kung saan ang tinutukoy ni Propeta Isaias na ayon sa sinasabi ng iba ay ito daw si Juan na talaga na taga-bautismo. Hindi. Ang tinutukoy ni Propeta Isaias na isang tagapagligtas, walang iba, kahit si Juan mismo na taga-bautismo ay nagpapatotoo na ang tunay na tagapagligtas ay ang ating Panginoong Hesus. Kung atin pong ipagpatuloy sa pag-aaral, ang sabi niya dito, ihanda ninyo ang daanan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Ang tinutukoy po dito ni Propeta Isaias na kung saan ang ihahanda ay ang daanan ng Panginoong Hesus. Itong si Juan na taga-bautismo ay tumugon lamang siya sa panawagan ng isang propeta na alam natin kapag ikay tinawag na propeta, ikay inuudyukan ng banal na espiritu. Ano pa't nasulat ni Isaiah na ang bawat tao na kung saan naghahanda na sumalubong sa ating Panginoong Hesus, meron siyang gawain. Ano ang gawain? Ang ihahanda ang daraanan ng ating Panginoong Hesus. Habang tayo nagbabasa ng banal na kasulatan, unti-unti din nating palalalimin at ikukonekta natin sa ating pamumuhay bilang mga Kristiyano kung ano ba talaga ang dapat nating gawin habang tayo nag-aantay sa ating Panginoong Hesus. Una, meron akong natutunan sa maikli pa lamang natin na pag-aaral sa mga oras na ito. Kaya huwag kang lumipat ng channel. At kung ikaw may baguhan pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe. And then, huwag mo rin kalimutan na pindutin ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko na videos na gagawin. Okay po ba yun? And then, pag nagustuhan niyo po, pakilike na rin po. At higit sa lahat, ang pinakamaganda kung ikay isang tunay na Kristiyano at sumusunod sa Diyos, pakishare naman po para ang iba ay makabahagi na rin at makaalam kung paano tayo mamumuhay bilang mga Kristiyano. Okay ba ba yun? Okay, pagpatuloy na natin. At salamat dahil nandyan ka. Huwag kang lumipat na ibang channel. Ano po? Ayon sa ating napag-aralan, merong gawain una ang bawat Kristiyano. Ang alin? Ang ihanda natin ang mga tao kung paano si Juan na taga-bautismo nung unang panahon habang inaantay niya ang ating Panginoon Hesus. Meron siyang ginagawa sa kanyang buhay. Ang kanyang ginagawa ay inihahanda niya, una, ang kanyang sarili, pangalawa, ang mga taong nakapaligid sa kanya. Sa paanong paraan? Hindi lamang siya nakaupo at ipinapakita niya ang kanyang sarili na ganito ako tuwid, kundi gumagawa siya na makikita ng mga tao. Ating pansinin ang pag-aaral. Si Juan ay nagsusuot ng damit na yari sa balahibo ng kamilyo at ng isang pamigkis na balat na sa kanyang baywang. Ano daw?
Si Juan ay nagsusuot ng isang balahibo ng kamilyo. Sumisimbolo ito sa kasuotan natin mismo, panloob o panlabas na kasuotan. Ito yung tinatawag na ugali at nagre-reflect din sa ating pamumuhay. May mga tao ngayon na ang kanilang mga pera ay nauubos na minsan pa nga nagkakautang. At huwag nyo nang gawin yun mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan. Ano? May mga tao ngayon nauubos ang kanilang kapirahan na kung saan ang kanilang pamumuhay ay nandun sa pagiging isang buhay na maluho. May mga tao naman ngayon hindi nga maluho, pero ang kanilang panloob na pag-uugali o pangsariling pamumuhay bilang isang Kristiyano ay nawawala na doon sa isang pamumuhay na hanggang pangalan na lang ng pagiging isang Kristiyano. Ano po? At kung ating papansinin mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan, makikita mo dito itong tinatawag na at ng isang bigkis na balat ng kanyang baywang ayon po sa verse 4 na atin pong pinag-aralan sa chapter 3 ng Mateo. Ano ang kanyang suot? At ang bigkis ay balat na kung saan itong bigkis ay paghahanda. Kung inyong pag-aaralan ang sulat na aklat ni Pablo, mga kapatid, na kung saan ang bigkis ng katotohanan ay talagang isinusuot iyon. Which is sumisimbolo din na ang pamigkis, sumisimbolo din sa paghahanda. Kaya napakahalaga na ang bawat Kristiyano habang nag-aantay siya sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Hesus, ay alin? Dapat maging handa siya. At pangalawa, dapat ang kanyang inihahanda ay lahat ay makikita sa kanya ang pagiging isang makatotohanan na tao. Maraming tao ngayon na napakagaling magsalita sa banal na kasulatan. Kung inyong mapapanood sa TV, mapapakinggan sa radyo, isinishare pa ng kanilang mga kasamahan. Ang problema, ang kanyang mga sinasabi ay hindi nakikita sa kanyang pamumuhay. At yun ang mahirap bilang ikaw na tumatanggap o tumanggap ng isang regalo ng ating Panginoon Hesus na walang bayad, walang iba, kundi itong kaligtasan. Okay po. Ituloy po natin. Ang sabi po dito, ang kanyang pagkain ay mga balang at pulot pukyutan. Sa pagkakataong ito, kung isa kang Kristiyano, anong iyong pagkaunawa sa mga talatang ito? Para sa akin, maaaring well, ang iba maaaring mayroong explanation dito. Pero sa akin, dahil si Juan na taga-bautismo ay nagpe-prepare siya sa pagdating ng isang tagapagligtas upang itong mga taong kanyang pinapangaralan ay mahanda din. Ipinakita niya o pinapakita niya sa kanyang buhay kung paano ba talaga mamuhay bilang isang Kristiyano. Una, saan siya nakatira? Sa ilang.
Pagka sinabing nakatira ka sa ilang noong unang panahon, maaring ang kanyang bahay o ang kanyang tinitirhan ay nasa kuweba o kaya nasa puno lamang o kaya sabihin na natin namumuhay siyang napakasimpleng buhay. Ano po? At ang kanyang gawain ay humahayo siya upang ihatid ang mabuting balita upang ang mga taong makarinig ay mahanda na meron ng darating na isang tunay na tagapagligtas na kung saan mula pa sa kapanahunan ni Adan at ni Eva, inaantay na ang tunay na tagapagligtas. Which is alam natin na pagdating dito sa verse 13 ng chapter 3, ito na yung time na magpapakita na mismo ang Panginoon Hesus. Kanino? Kay John the Baptist. Well, advance lang ng buwan si John the Baptist para kay Jesus. Kung ang pag-uusapan yung pagkapanganak na literal nila sa pagiging tao ng ating Panginoon Hesus. Kaya kung inyong titingnan mga kapatid, ang kanyang pagkain ay balang at pulot pukyutan. Bakit kaya? Sa buhay natin ngayon, napakahalaga na ang ating pisikal ay maayos. Okay? At mamuhay ng isang napakasimple mula sa bahay, mula sa kasuotan, patungo sa pagkain. Hindi ko pinag-uusapan dito mga kapatid na gayahin natin itong kanyang pamumuhay. Na magdadamit ka rin ng balat ng kamilyo, magbibigkis ka rin. Hindi yun. Ang tinutukoy ko dito, sa ating pamumuhay, makikita sana sa atin ang pagiging isang tunay na Kristiyano na kung saan, whether outside or inside in our life, we must show that Jesus is in with us. Amen? Hindi ka nagkamali, ka-vlogger, sa mga oras na ito. Mga kaibigan at mga minamahal kong nanonood sa mga oras na ito, na nakarating ka sa mensahe natin sa mga oras na ito. Dahil ito ang nais ng Diyos upang ikaw at ako ay mahanda sa kanyang ikalawang pagparito. Okay po, ituloy po natin. At sila'y kanyang binautismuhan sa ilog ng Jordan na ipinahahayag nila ang kanilang mga kasalanan. Ngunit nang makita niyang marami sa mga Pariseo at Saduceo ang nagdatingan upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbabala sa inyo upang makatakas sa puot na darating?" Alam niyo, kung inyong titingnan, ito yung pagkakataon na kung saan hindi kinakailangan porkit sinabi niyang lahi ng mga ulupong ay sisigawan mo rin mga tao na lahi ng mga ulupong. Okay po. Maaring merong malalim na explanation dito kung bakit niya sinabi, which is alam lang naman talaga ni Juan na kung saan itong mga tao ng mga skriba at mga Pariseo, kung gaano din sila kasasama. Na kung minsan ang mga kasuotan ay talagang pormang-porma at pag nagsalita ay talagang nandun sa isang pamumuhay na kabanalan, pero alam na alam ni Juan na sa puso at isipan ng mga ito ay dinadaya nila ang mga tao. Okay po? Subalit ang kinagandahan dito mga kapatid at mga kaibigan, Habang inihahanda ni Juan na taga-bautismo ang mga tao na kung saan tumanggap sa kanyang mensahe, which is ang kanyang mensahe ay mula po sa kalangitan or sa Diyos, ay binabautismuhan nila. Makikita mo ang mga tao na kung saan ito ang panahon na kinakailangan ipakita mo sa mga tao na ikaw ay tumanggap sa ating Panginoon Hesus sa pamamagitan ng bautismo. Ano po? At ang bautismo, ito ang nagsisilbing paghugas sa ating mga kasalanan. Ito'y sumisimbolo na kung saan ang ating mga kasalanan ay ating ililibing at muli tayong mabubuhay na kung saan kasama ang ating Panginoong Hesus. Okay po? Ano pa't nung makita niya ang mga eskriba at mga Pariseo, maaring natakot ang mga ito. Subalit sa kanilang pagkatakot, sinabihan sila ni Juan na taga-bautismo, kayong lahi ng mga ulupong. Pag sinabing ulupong, ito'y grupo ng, o ito'y isang ahas na kung saan hindi biro. Kasi sa disyerto, alam natin na si John the Baptist ay nakatira sa disyerto. At dahil nakatira siya sa disyerto, alam na alam niya kung paano mamuhay itong mga rattlesnake, itong mga nabubuhay na mga ahas sa disyerto. At ang ulupong ay talagang sabihin na natin kaya nilang magkumuklads. Ibig sabihin, para hindi sila makita sa isang makapal na buhangin, ang kanilang kulay ay halos magkapareho. Kapag ka may dumaan, nakaaway, ay hindi niya ipinapakita ang kanyang sarili. Pero sa panahon na pwede niyang tuklawin, saka ito gumagalaw at natutuklaw ang kaaway. Ganon ang nakita ni Juan na taga-bautismo dito sa mga eskriba at Pariseo na kung saan hindi dapat ganon ang pamumuhay bilang sila ang tagapanguna noong unang panahon sa mga sinaguga. Okay po? Tingnan natin ang kasunod. Ang sabi niya, mamunga kayo ng nararapat sa pagsisisi. Kaya dito makikita mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan na hindi po dito pasado ang tinatawag na once saved, always saved. At pag naligtas ka daw, kahit gumawa ka ng kasalanan, basta't ligtas ka na, okay na. Ang mahalaga po dito, habang ikaw ay tumanggap sa ating Panginoon Hesus bilang personal tagapagligtas, siyempre pagsisihan mo ang iyong sarili at of course, hindi mo babalikan yung iyong mga pagkakasala. Yun dapat ang pamumuhay natin sa panahon ngayon bilang mga Kristiyano. Sabi ko nga kanina, nagkaroon ng bagyo, lindol sa ating buhay at bawat isa sa atin, aminin man natin at sa hindi, maging bata ka man o matanda, may asawa o wala, mahirap ka man o mayaman, o anuman ang iyong antas o kalagayan sa mundong ito. Kapag dumating ang dilubyo o sakuna, o pagsubok o hamon o tukso sa buhay, o kung saan dumating ang kamatayan, Ikaw at ako makakaranas niyan. Subalit, kapag ang iyong sarili ay iyong inihahanda na kung saan tunay na ikaw ay nagsisisi at tinalikuran mo ang lahat ng mga kasalanan, ang pangako ng Panginoong Hesus ayon sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang kung ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay alin, hindi mapapahamak, subalit magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yung sinasabing ang sumampalataya ayon po sa aklat ng Santiago ay may kaakibat na gawa. Sabi ni Santiago, ipakita mo sa akin ang iyong pananampalataya na walang gawa at ipapakita ko naman sa iyo ang aking pananampalataya na may gawa. Titingnan natin kung sino ang may buhay na pananampalataya. Okay po. Kaya kung ikaw na isang mangangaral o mag-aaral noong unang panahon, bilang mapapakinggan mo ang mga sinasabi ni Juan na taga-bautismo, hindi ka masasaktan kung sasabihan kang ulupong. Bakit? Dahil alam na alam mo sa iyong puso't isipan na meron talagang nakatago dyan na dapat nating bitawan at magsisi at tanggapin ang ating Panginoong Hesus bilang personal na tagapagligtas. Ang sabi nga po dito mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan, at huwag ninyong sabihin sa iyong sarili, si Abraham ang aming ama, sapagkat sinasabi ko sa inyo na kaya ng Diyos na gumawa ng mga anak ni Abraham. Saan? Mula sa mga batong ito. Ngayon pa lamang ay nakalagay na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong kahoy na hindi mabuti ang bunga ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Marami ngayon mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan, ito yung napakaganda at ito yung nakakatawa sa pamumuhay bilang isang Kristiyano. Sabihin na natin sa iba't ibang sekta o relihiyon, as long na ikaw ay Kristiyano, isinisigaw nila na kami ang katotohanan. Umanib kayo sa amin. Kami ang makakapunta sa langit. Pero anong sabi sa banal na kasulatan? Ngayon pa man kung ano ang iyong relihiyon na iyong pinaniniwalaan, pwedeng gumawa ang ganun ng Diyos. Okay? Ang mga eskriba at mga Pariseo, ang mga Hudyo noong unang panahon, ng pakiramdam nila, sila lang yung maliligtas. Pero sinabi ni Juan na taga-bautismo, alam mo bang ngayon mismo, pwedeng gumawa ang ating Panginoong Hesus o ang Diyos ng lahi na kagaya ninyo? Lahi na matuwid, na hindi mapagkunwari, na kung saan walang nakatago sa kanilang mga puso't isipan ng mga kasalanan. Kaya, hindi pinag-uusapan dito na kung saan ipagmamayabang mo na ikay matuwid dahil ikay kaanib sa ganitong iglesia. Ang pinag-uusapan dito, maaaring may pangalan tayong pinanindigan bilang pinaniniwalaan natin na ito yung iglesyang babalikan ng ating Panginoong Hesus. Subalit kung hindi naman nakikita sa ating pamumuhay ang tunay na iglesia na babalikan ng ating Panginoong Hesus, hanggang pangalan ka na lang, pero pagdating sa langit, ikaw pa rin ay maiiwan. At yun ang nakakalungkot sa buhay ng isang Kristiyano. Okay po? Sabi pa dito mga kapatid, Nakahanda na daw ang palakol ayon sa verse 10 ng chapter 3 ng Mateo. Ano? Kapag ka nangahoy, noong unang panahon, ako po'y nangangahoy, oo. At mahirap lang kami sa Mindanao, hanggang ngayon naman, hindi naman ako mayaman. Ibig ko lang sabihin ay, compare sa dati kong buhay, napakahirap. At talagang nangangahoy kami at mahirap mangahoy kung ang iyong puputulin, kung ang iyong bibit-bitin na isang kahoy ay buhay. Kaya maninigurado ka na sa pagpasok mo sa mga kagubatan, ay mangunguha ka talaga ng mga kahoy na talagang patay na na kahoy, na kung saan ang kahoy iyan, dahil patay na, wala nang silbi. Madadaanan ka na lamang. Alam mo, may mga kahoy na hindi pwedeng igatong. Meron din kahoy na pwedeng igatong. Ano? Kaya, yung mga tao na kung saan sa panahon natin ngayon ay hindi lumalago, ibig sabihin ay hindi namumunga, ay alin? Puputulin ang mga ugat nito at itatapon sa apoy. Gagawing panggatong. Ibig sabihin nito, sa huling kapanahunan, itong sa panahon natin ngayon, maging itong sa panahon natin ngayon, kapag ka ikaw ay hindi naging handa, hindi tinanggap ang ating Panginoon Hesus, at hindi ka sumusunod ayon sa kanyang mga iniutos sa bawat isa sa atin, maniwala ka, sa dulo nito, ang tinutukoy ni Juan na taga-bautismo dito, ito yung mga tao na kung saan hindi nila binitawan ang kanilang makasalanan at namuhay ayon sa kanilang kagustuhan. Ano pa't talagang puputulin sila at susunugin sa dagat-dagatang apoy. Ito ang tinatawag na darating pa lamang na impyerno. Okay po? Sabi pa dito, binabautismuhan ko nga kayo sa tubig para sa pagsisisi. Ngunit ang dumarating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa akin. Hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. Kanyang bautismuhan kayo sa Espiritu Santo at apoy. Nasa kamay niya ang kanyang kalaykay at lilinisin niya ang kanyang giikan. Titipunin niya ang kanyang trigo sa kamalig, subalit ang ipa ay susunugin niya sa apoy na hindi mapapatay. Anong ibig sabihin nito, mga ka-vlogger at mga kapatid, bago tayo magtapos? Ang sabi po dito, si Juan na taga-bautismo, sumisimbolo lamang ang bautismo, mga kapatid, sa isang tunay na kung saan maglilinis sa ating makasalanan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Maraming iba, pabautismo ngayon, pag nagkasala, another year, papabautismo na naman ulit. Hindi ganun ang buhay, mga kapatid.
Ang tunay na tumanggap sa ating Panginoong Hesus ay talagang maninindigan siya hanggang sa kamatayan. Kung tayo may madatnan nga po, napatay bago dumating ang ating Panginoong Hesus. Naninindigan ka sa isang tamang pamumuhay na kung saan yun ang gusto ng Diyos sa iyo at sa akin. Pamumuhay na kung saan yung buhay ng ating Panginoong Hesus ay makita sa bawat isa sa atin. Ano po? At kung inyong titingnan dito mga kapatid, aminado si Juan na taga-bautismo na ako nga mismo, maaring kung inyong pag-aaralan ang buhay ni Juan na taga-bautismo, alam niyo sa dulo nito, kung inyong pag-aaralan, pinatay siya, pinutulan siya ng ulo kasi hiningi ng isang babae na dalaga na yung kanyang nanay naman ay kabit nitong hari na si Herodes. Okay? At nirequest ng nanay niya dahil nagagalit sila at binubulgar nito ni Juan na taga-bautismo. Alam niyo, ang ugali ni Juan na taga-bautismo ay sinasabi niya yung totoo. Hindi upang ipahiya ka, kundi sabihin sa iyo upang ikaw ay umiwas sa mga kasalanan at mamuhay na matuwid, sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Ano po? Kaya kung inyong titingnan dito, aminado siya. Ako man, kung sa inyong paningin, maaaring ang kanyang sinabihan nito ang mga tao kasama ng kanyang mga tagasunod niya. Kasi nung unang panahon, may mga tagasunod itong mga kagaya ni Juan na taga-bautismo, na hindi ako ang tagapagligtas. Simbolo lang itong aking gagawin. Pero ang tunay na maglilinis sa inyong kasalanan ay itong darating sa likuran ko, na ni kahit pagtanggal man lamang ng kanyang sandalyas, ni kahit pagsuot man lamang ng kanyang sandalyas, ay hindi daw kaya ni Juan ni taga-bautismo. Na tinitingnan ito ni Juan na isang talagang napakataas ang respeto, ang pagkatakot, at gayon na lamang din ang pag-ibig niya sa isang darating. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Ano po? Kaya ang payo ni Juan na taga-bautismo, kailangan natin baguhin ang ating mga sarili. At sinabi niya, nasa kamay niya ang kalaykay at lilinisin niya ang kanyang giikan. Alam niyo po, pag kayo po'y dito kasi sa Pilipinas, wala masyadong trigo, pero sa amin sa Mindanao, dito sa Pilipinas, mostly mais at saka palay. Kung inyong pag-aaralan, pag nag-harvest kayo ng palay, na nung unang panahon, hindi mo naman kaming mga nangaano lang kami yung mga pag-harvest, tatali yan, dadalhin doon sa tracer, tinitracer po yun. Kaming mga bata pa lang, nangunguha kami mga nalalaglag, iniipon namin yun, pagkatapos ginigiik yung inaapakan sa paa. Ano po? Tapos, pag nalaglag yun, sugat-sugat ang aming paa, of course. Yung may mga natira kasing mga palay doon, ibinibinta namin yun. Pero bago namin ibinta, pagkatapos ng giikin, iniipa namin yan. Pagkatapos namin ipahan, ay yung ipa, dahil magbubunton yan at magiging ano lang, magiging damo, magiging dumi lang kapag hinipa ng hangin, mapupunta pa yan sa mga bahay-bahay, sinusunog yan.
Ganon daw ang gagawin sa mga tao na kung saan, alam yung ipa, walang silbi. Magkaipa yung darak. Yung darak at least kahit papaano, nagagamit pa na pagkain sa mga manok at sa ibang hayop. Pero itong ipa, walang silbi. Kaya wag nating sikapin, mga kapatid, mga kaibigan at mga kamalager, mga minamahal kong nanonood sa mga oras na ito, na hindi dapat tayo magiging ipa sa paningin ng Diyos. Bagkus, tayo yung giniit na kung saan titipunin niya sa kanyang kamalig, which is sa tunay na kawan ng Diyos, upang sa pagbalik niya, makakasama tayo, ikaw at ako, doon sa langit na bayan. Ito ang aking dalangin sa mga oras na ito, na kung saan meron kang gawain, una, ihanda ang iyong sarili, ihanda ang iba, at habang naghahanda tayo, lumalago din ang ating pananampalataya na tinatanggap natin ang ating Panginoong Hesus bilang personal tagapagligtas. At dahil tinanggap natin ito, mamumuhay tayo na sang-ayon sa kanyang mga kautusan upang masunod natin ang kanyang kalooban. Maraming salamat po. Tayo po'y manalangin. Dakila po namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sapagkat kami nakapag-aral sa pamumuhay ni Juan na taga-bautismo. Alam namin, Panginoon, na kung pag-aaralan pa namin ito, marami pa kaming matutunan. Subalit, alam ko na ang mga salitang ito ay inyong pinagkaloob sa bawat sa amin upang kami ay mahanda bago kayo dumating. Dahil mahal na mahal ninyo ang bawat sa amin at ayaw niyo kaming maiwan. Kaya Panginoon, pagpalain nakikinig at nanonood sa mga oras na ito, kaya na pong bahala sa bawat sa amin, ito pong aming hiling, sa pangalan ni Jesus na siya amin pong tagapagligtas. Amen. So yan mga vlogger at mga kapatid at mga kaibigan at mga minamahal ko pong mga nanonood, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Hanggang sa muli po, at kung ikay po'y baguhan sa akin pong YouTube channel, huwag naman kalimutan na pindutin ang atin pong salitang subscribe and then yung notification bell para po sa mga update videos po natin. And then, pakilike na rin po and then pakishare din po. So muli, maraming maraming salamat po. Ako po ito si ka-vlogger Brother Joel Padilla na nag-iiwan sa inyo ng isang kasabihan. Ito ang panahon ng paghahanda upang pagdating ng ating tagapagligtas, makakasama ka at ikaw ay hindi maiiwan upang dalhin tayong lahat doon sa kalangitan. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. Bye-bye!